Andito kami. Andito ako sa may president ng ano, ng vendors.
This is my new business.
Good morning, ma'am.
Good morning po. Welcome po sa JOSEPH SITT PARK. Ito po yung aming mga businessman and woman. Suportahan niyo po. Welcome po ang lahat. Good morning po. Thank you, Mayor Lani, Senator Alan, Vice Mayor Alit, Congressman Ading. Good morning po. At saka sa Taguig City Councils, sa aming Barangay Kapitan, Carmi Ogalinola, at ang buong konseho. Salamat din po sa HOA na napaka-supportive po. Ito na po yung ating pinakahihintay. Talagang answer prayer po. At marami po tayong mga kababayan na na-demolish sa kanilang tindahan. Pero ito po, binigyan kami ng mas maganda, maayos, maaliwalas, at napaka affordable. Napakalinis na park at tindahan din po. Sana po suportahan nyo kami sa aming mga business, sa aming pasimulang hanap buhay. Thank you po, thank you. God bless po.
Anong tinda mo?
Manok!
Ah, dito, chicken. Ah, chicken ka?
Meat shop!
Oo. May pasok ka ngayon?
Meat shop po! Para sa...
Ayan. O, dito na kayo sa anak ni Gina, kay Renz Meat Shop.
Oh, ito po, meat shop.
Ayan siya, oh.
Yung balot, ngayon ay manok na.
<laughs> Yung balot, naging manok.
Yung balot po, bumalik sa manok.
Ay, ano na, nabuhay na, pinatay ulit.
Yan po.
<laughs>
Magcha-chop na yung anak ko.
Ah, sige.
Thank you po.
Morning, mga cuties. Andito kami dalawa ni LoloPogi nangungusina sa may ano, Joseph SITT Park. Dito sa bagong tayong park dito sa amin. Andito kami. Yan, pakikita ko sa inyo. Andun si LoloPogi, oh. Meron na ditong palengke, bukas na. Tapos, ito yung aming Christmas tree. Ayun si Lolo. Pakikita ko sa inyo. Ayun yung aming giant Christmas tree. Ah, ngayon? Ah, sige.
Tinapay.
Ito si LoloPogi. <laughs> Dito kami nangusina.
Bisa kami nag-umpisa. Ayan.
Ayan. Bumili si LoloPogi ng pansit saka pandesal. Ako naman may dala akong kape. Nagdala akong kape, hindi na ako order dito. Ano masasabi mo?
Ano, <laughs> open air.
<laughs> Ano masasabi mo rito?
<laughs> Ah, ayos
Sila sa vlog.
Oo.
naman. Ah.
Ah, ang sarap kaya dito, pakiramdam.
Hmm.
'Di ba? Napaka-presko. Tapos ito yung aming mga kapitbahay. Nainggit kasi ako sa kanila eh. Ayan sila, oh.
Kape.
Oh, sila family tuwing umaga. Ito pa, oh. Siya kasi may pwesto dito. Ayan.
Pag natapos sa simbang gabi, ewan ko.
Oo nga. <laughs> Nakita ko kayo kahapon eh.
Mahirap gumising.
Kaya sabi ko, ay punta tayo doon, doon tayo mag-almusal. Sarap doon mag-upo-upo muna sa umaga. Nagpapaano muna. Ito yung aming giant Christmas tree. LoloPogi, doon ka mamaya picture ka doon ha.
Mm.
Ayan, tuwang-tuwa na siya.
Hmm.
Mga cuties, ito nadagdagan na naman na kami. Ito si Ate Eden.
Hello.
Cute morning.
Happy.
Si Lolo tapos na kumain.
Hi.
Busog na, oh, naglagay na ng mask. Papang doon ka, oh, picturean kita. Dito lang ako para kita yung ano, star. O kaya sa gabi. Ano?
Maganda yan sa gabi, oo.
Oo. Ayun yung lugaw doon, oh. Blockbuster talagang pinipilahan. Mamaya pupuntahan ko yun. Pati si Ma'am Ana, ay malabo pala pagka ano. Ito na po, oh. Yan. Mag-umpisa na sila ng magtinda. Yan.
Rizal.
Ito yung pandisalan. Ayan si Kuya. Ayan, nagluluto. Daming nang bumili niyan. Diyan kami bumili kanina. Yan. Maghilok ako, yan.
Hello.
<laughs> Ano, marami nang binta?
Kasama niya sa
Mayroon na po.
Pang ilang araw mo na?
Pang ano na po, pang tatlo.
Ah, pang tatlo na, wala nang bukas.
Balik sa customer ko sa lalabas. Yung nasa baba ko mga customer, balik. Kasi alamin lang dito ako na.
Sige.
Bakit na ako ay.
Thank you. Dito ang pandisalan. Dito po yung mga isda.
Abang si Miming, oh.
Wala, te. Wala akong palit ng galunggong, te, ngayon.
Ah, papaksiw.
Paksiw.
Sarap nga yun. Ay, tawilis. Yan o, ano, yung dilis pang.
Si Miming, oh.
Bili tayong dilis. Pang. Magkano 1/4?
45, te.
O, bili ka ng dilis. Iprito natin.
Ah.
Kasi yung pera.
Lang kalahating tubig.
Oo, ano sa itlog.
Ay, ito pala yung flying fish.
Flying fish.
Magkano dito?
100 kalahati.
Yan na lang pa. Mga ilang piraso. Kulang yung pera namin.
Masarap yun.
Masarap yan, Ate Eden.
Oo, may ano pa ako.
Yung idadaing.
Oo,
Flying fish. Yan na lang, mga 1/4 lang.
1/4 te.
Mga dalawang piraso, tatlo.
Tingnan natin.
Gusto ko yung malaki. Yan. Yan. O, yan tatlong piraso na yung magkano?
Nak, tapon ang tubig. Ay, tubig. Yung ano ko.
70 te, oh.
Oh, 70 daw. Pwede na.
Hindi, dyan lang.
Ano na, kulang sa 50 lang to.
Ah, 50?
60.
Ah, 60.
O, pag ano nyo na lang ulit.
Ah, sige, pagbalik. Balik na lang namin mamaya.
Ano to linisan, te?
Oo, tsaka ano, dadaing. 10 lang ang aming utang. <laughs> Anong utang?
Ah, ibabad sa ano?
<laughs>
Sa suka.
Oo.
Oo, masarap ito.
Babad yan sa ano, idadaing mo, tapos iprito, Ate Eden, malaman yan.
Sarap.
Ang sarap niya.
Sige, mag-vlog ka, ano.
<laughs>
Balikan ko na lang ito.
Ano sa'yo, te?
Ito, daingin mo din.
Ah, sige.
Oo. Kalahating kilo.
Magkano kalahati? 100.
100. Ayun yung malaki yun.
Wala ka ng ibang malaki?
Diyan yan, tayo. Nandito sa ilalim. Sa ilalim.
Masarap din yun eh. Hindi na ako nakakakain yan.
Nila umakyat.
Dito pala yung kay ano.
Mabuksan kay tao lang.
Ay, kasama pala meat. Ito na yung meat. Ito na yung chicken. Padaan.
Sige po. Good morning.
<laughs> Bumili kami doon ng isda. <laughs>
Ang galing.
Mga ilang days na kayo dito?
3 days po.
Ah, 3 days.
Ah, ito na.
Hello.
Hi.
Oh, pang 3 days na. Ngayon lang ako nakapasyal ulit.
3 days na po. Oo, yan ang vlogger ka naman. Ate Eden.
<laughs> Pwede pa utang. <laughs> Sabay ganun.
Pwede. Pwede, pwede. Basta may lupain sa Novelty, pinapautang ko. Pwede.
<laughs>
Pinapupunta ko yan dito.
O, dito na kayo bumili. O, sige na, mag-aya ka na ng mga customer mo.
Sige pa. Ay nako, di na dapat ayain, lumalapit na lang kusa.
Oo, <laughs> basta mga customer ano.
<laughs> Customer, hinahanap man nila suki niya, te.
Oo nga, sa bagay.
Saan si, tulad sa gulay, saan si Paloma?
Kahit saan talaga.
Doon sa dulo. Basta talaga suki mo, talagang hinahanap ka.
Oo nga. O, sige.
Sige po.
Pasyal ka na lang sa Joseph Sitt Homeowners. Ito yung mga gulay. Yan. Sa sariwa ng mga gulay, oh, dito na kayo bumili sa aming Joseph Sitt Park.
Ay ba talaga naka-video pala yan si Madam?
<laughs> Ayun, mga prutas.
Naka-video pala siya. Alam mo naman.
Dito na po kayo, kahit mga taga saang lugar, ha, kasama na po mga pasyal-pasyal. Dito po kayo mag-almusal. Dito kami nag-almusal.
Nasaan si
Almusal kami ng pansit at saka Nagpandesal na kami, tapos na kaya oh. Wow, ang sasariwa talaga ng mga gulay dito. Kaya dito na kayo bumili sa amin, Joseph SITT Park. O yung mga taga Gutierrez, mga taga Rocky Side, di ba? Pwede na sila dito mamalingke. Ayan, kompleto dito sa amin. Maluwag pa ang aming pamilihan dito. Ay, ito yung ano, oh. Yan.
Lemongrass.
Oo.
Lemongrass.
Nagtanim na nga ako nito eh. <laughs> Sa paso. Ay, meron palang ano, ay yung paborito. Oo nga, ano. O yung mga kapitbahay natin, mga taga Gutierrez, mga Rocky Side, mga sa Babana, di ba? New Wealth, do. Dito na po kayo, mamalingke. Mga sariwa mga paninda dito. 3 days pa lang silang nagbubukas, oh. Hello. <laughs> Hello, Malom.
Hello!
Ah, mag-aya ka na ng mga customer mo.
Bili-bili na kayo ng gulay fresh. Kasing fresh ko. <laughs>
<laughs> Fresh naman araw-araw, di ba? <laughs> O dito, ang dami. Ate, di na nabili mo.
Ito. Oh. Gulay na.
Ay, dito pala si Ganda.
Oo, hinahanap ko. Hindi ko nakita agad eh.
Oo.
Kahapon dyan ako bumili eh.
Paghaluin.
Hinanap ko si Ganda eh.
Sinigang nilaga.
Hindi, gigisa ko lang.
Ayan, damihan nyo na kasi bukas, ano, maghahanda na tayo.
Eh, hindi kami naghahanda.
Ah, hindi kayo naghahanda, tutulog lang.
Lilipat din yan.
Hindi ba?
<laughs> Luluto lang, magluluto lang.
Hindi kasi pag Pasko, yung lamesa namin, napupuno yan ang
Ah, ngayon, lalakihan mo na ngayon yung lamisa mo. Kailangan palitan mo na yun kasi maliit. <laughs>
napupuno ng puro galing bigay.
Ay, ito, ang dami.
Pag nagluto, wala namang
Ate Eden, marami ako nito sa ref. Hindi ko ginagamit. Bigyan kita nito. Gusto mo? Oo, isang plastic.
May tanim yan siya sa labas.
Saan galing?
Binigay lang sa akin. Ah, ang ganda kasi meron din pala kayong lababo.
Oo, magkabilaan na.
Ah, oo. Tapos, at tinatapon lang yung tubig.
Saan kayo nagtata?
Hindi, nakano lang yan siya. May timba.
Para hindi nagkakalat.
Ayo.
Tapos kung
Dapat may drainage dito, lalo doon sa may ano, no?
may drainage din sila doon.
Ah, doon sa may isdaan.
Diretso lang.
Oh, para malinis nga naman. Oh, ang linis kasi, oh, kita mo.
Ito, lahat.
Hindi basa-basa.
Sina.
Ayan, ang dami dito mga paninda. Dito.
Buko, hinahanap nila.
Dito may mga prutas din.
Dito lang.
Oo.
Oo. Kasi kabayan, oo. Sige, may
Pansin nyo.
Oo, nakita ko na nga eh.
Mag-iya na kayo ng mga customer. <laughs>
Ilang kilo, mami? Para ano natin. Dalawa?
Saging, oh.
Magkano isang kilo?
230 pa lang. Sa inyo.
Magkano na buko?
45 benta namin eh.
Sang ano?
Pare-pares kami kahit dito baba.
Pag sa amin, may bawas.
Pwede. Pwede naman.
<laughs> Oh, dito na yung bukuhan ng Joseph Sitt Park dito.
Pakita lang ang ID ng senior. Yes, dito always present.
Yan.
Mga buko.
Dito lang sa Alejandro's Fruit Stand.
Ah, dito lang yan.
Yan.
Dito lang yan, dito. Kahit hindi ka gwapuhan, gwapo na rin.
Oh, dito Bernadette. <laughs>
Ah, manugang ni Mamo, Bernadette. Andiyan si Kabayan.
Sino?
Bernadette.
Oh, Bernadette. Anak ko ba dito? Oh, meron ka pala rito eh. Fruits and vegetables.
Fruits and vegetables.
Ayan pa, oh. Cute morning, ma'am.
Hi! Good morning!
<laughs> Cute morning.
Hello!
Napaka-cute talaga ng iyong tindahan. Ano ito?
Ha?
Ah, oo. Pwedeng pangregalo. Dito na pa kayo kumuha ng mga pangregalo sa mga bata.
20 pesos lang yan.
Oo.
Ito, mga 50.
Tapos, ito, yan.
Ito, malalaki.
Mga pangbata, regalo.
Ito, may chinilas pa. 100 lang ito.
Yan.
Marikina.
Ay, Marikina ka ngayon.
Yes. Ang dami pa, oh.
Ito, mga Barbie. O dito, yung mga pangregalo ngayong Pasko. Ayan.
Ito, pang New Year.
Pumunta na po kayo dito kay Ma'am Ana, Ana's Merchandise.
Magkano itong pang New Year mo?
150. Mayroong 100.
Ayan.
May ito, 120. Dito lang, Brad. Dito. Yan. Mayroon dito. May sapatos din ang merchandise kasi.
Oo nga, may mga sapatos din dito.
May banig.
Yun, hanapin nyo na lang dito si Ma'am Ana. Punta na po kayo dito.
Ayan na. Oh, may banig.
May banig pa.
Ito na, marami pa.
Siguro yan, next day o kaya ay, ano, January, marami pa yan.
Tingnan mo, mayroon dito pa baby.
Ay, oo nga, ang dami, oh. Mga pangregalo.
100 lang, oh. Oh, pang baby.
Yan.
Ang liliit.
Ang cute. Wala ako niyan. Di ako pwede bumili sa'yo kasi wala akong apo.
Ayan, oh.
<laughs> Sabay ganun.
Yan, may sapatos.
Oh.
500 lang yung sapatos ko. Rubber shoes.
O ma'am, manawagan ka na dito sa mga mamimili.
Nabili na kayo. Ito, 50.
Hindi lang Joseph Sitt ang pupunta dito, kundi mga karatig lugar natin.
Ito, 50. Ito, 35. 35.
Yan.
Ang cute.
Ibibigay ng mura kasi magpasko. Tutubo ka ng 12, okay lang.
Oo. May jumping rope din.
Kasi, ay, thank you, Mayor Lani Cayetano at ang mga staff ng MMO. Sa lahat-lahat po, maraming salamat at binigyan niyo kami ng hanap buhay at naging maayos aming lugar.
Oo.
Mayroon na po kaming lugar para po Ano ng mga bata, laruan. Maraming maraming salamat. God bless you po. Merry Christmas and Happy New Year.
Oh, dito kami nag-almusal kanina pa.
Ayan, very good.
<laughs> Sige, thank you.
Basta po, panatiliin lang nating malinis. Thank you.
Sige, dito naman kami sa kabila.
Yan, yan.
Ito may mga bigas,
Si Manoy.
mga pagkain ng pusa at aso.
Manoy. Tawagin si Manoy.
Ayan.
Marami dyan.
Hello, Manoy.
Dito sa Jenny's Feed Supply.
Pinagsama-sama yung dry goods, yung ano, maganda. Basic siya.
Oo. Okay, dito tayo sa lugawan ni Minerva. Blockbuster to lagi eh.
Blockbuster Minerva.
Mukhang ubos na ba?
Yeah.
Ubos na? Hindi na to kailangan manawagan kasi talagang maagang maaga pa, marami nang namimili. Ayan o, yung pila o. <laughs> Ayan yung pila. Talagang pinipilahan ang kanyang masarap na lugaw, may champurado, yung karamihan mga bata, yan, mga pang-almusal.
Kaya na, baka yun na nga, uminom na nga kayo.
Ah, meron ka sarili talagang ano?
Pero may sarili ng upuan.
Ma, doon kami nag-almusal, oh. Bumili kami ng pansit tsaka ano. Oo, ang sarap niyan. Gulay. O, dito na po kayo. Anong pangalan ng ano mo, store mo?
Jeric Eatery, nasa baba.
Ayun, Jeric's Eatery.
Papalitan, gagawin pangalan ko.
Ah, ganun. Oo, kasi ikaw kasi yung kilala eh. Bakit naging Jeric's?
Ayun kasi yung baba nun sa MMO.
Ah,
Kasi dati siya ang registered at ano siya, butante siya nung unang-una.
oo.
12 years ago. Kaya pangalan niya nagbaba.
O, dito na kayo sa masarap na.
Ulam.
Ayan. Mga ulam. Pwedeng balot, pwedeng kain. Dine in. Ayan, oh.
Di pa nga ako nakukuha ng mga customer ko.
Ayan.
Asa na kaya niya siya?
O, dito na kayo kay Cielo. Andito lang siya. Hanapin niyo sa loob ng Joseph SITT Park. Si Ate Eden, ang dami na nabili.
Oh, ang dami ko nang nabili, gulay.
<laughs>
Ang dami na ate.
Ha?
Oh, ang dami na nabili.
Hello!
<laughs>
Ang galing nga natin eh, binibidyo niya. Ito?
Ah, sige. Dito naman kami. Ah, dito kay Lacora.
Brother! Hiramin mo muna ang gunting.
Yan. O, dito lang ang kanilang pwesto.
Wow.
Igunting ko sa styro.
Si Cora's Eatery. Yan. Number 9.
Ayun si LoloPogi, oh. <laughs> Napagod.
Ah, isda natin.
<laughs> Ay, oh, yung isda natin kuhanin na. Dali, uwi na tayo.
Ah, bantayan mo. Kuhanin ko na rin yung isda mo doon.
Oo, kuhanin mo na. Hintay ka namin dito.
Ah, diyan ka lang.
Dito lang tayo, Ate Eden, siya na kukuha. Nakalimutan mo na, dami mo na kasing bit-bit. Ayan, meron pa namang mga mamaya-maya pa yan, magtitinda sila. Tapos, dito kayo pwedeng kumain. Ayan, maraming mga bakanting lamesa, oh. Ay, mga bata, oh. Naghihintay na. Ito po yung inflatable slide ng mga bata. Mamaya po mag-uumpisa ito ng 10 o'clock. Mag-o-open po. Ito may mga bata na ditong naghihintay. Kaya mamaya babalikan ko po sila para sa pagbablog ko. Ito may mga bata naka-ready na. Kasi meron po silang mga nakasak sila, mga nakamedyas. Ito po yung mga naka-schedule ng mga bata ngayon na mula alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Thank you.